Merong isang botante na tinakot na papatayin siya porket kampi siya sa oposisyon.
Gusto mo bang makulong?
Eleksyon po to, karapatan po ng kahit na sino, kung sino ang gusto.
Ah, kita ka naman kagabi daw. Alam nila, kumakampi ka sa provider. C B C I ka talaga. Umalis ka na rito, utos ni Mayor.
Mga naririnig sila na ayaw nilang mangyari.
Sabi ano, paano kaya?
Dati sa threat.
Sila ang nakapader. Sila ang mayor, hindi mo alam ang ugali nila. Mag-iingat ka lang. Pag uh, meron ng ebidensya na makukuha sa'yo,
Ay. Sabi kasi ni Kagawad Lo yun eh, gagawan daw ako ng kasalanan.
marami ng ebidensya.
Okay.
Ang ayaw lang ni Mayor, kakampi ka sa kabila, ayaw niya magkumbinsi ka ng ibang tao.
Basta umalis ka rito.
Hindi po nila nabili ang Naguilian, Kagawad.
Ngayon, malapit eleksyon, huwag ka muna dito.
Oo.
Pag napetisyon ka rito, aalis ka.
Chon?
Pipetisyonan ka namin.
An?
Dalhin ka namin kay Mayor.
Nung una, pumunta ako kila providers dahil inaya ako para makinig. Paglabas ko, may bali-balita na. Nakunan daw kami ng litrato. Ano po ba problema kung makinig kami sa kabila? Napakinggan ko din naman si Sir Egay nung nasa munisipyo kami. Nung magpo-profiling, itatanong niyo sa akin kung sino yung gusto kong iboto.
At hindi ka na boboto dyan.
Huwag ka na magboto.
Wala kang karapatan para pigilan ako, Kagawad.
Pwede ka naman bumalik rito pagkatapos ng eleksyon.
Pagkatapos ng
Ginagampanan lang namin trabaho namin.
Dapat tong mga barangay officials na to ang bigyan ng kaso at ipakulong. Comelec, itong mayor na to ang bigyan ninyo ng show cause order at i-disqualify ninyo.